Isang malaking eskandalo ang yumanig sa Hong Kong nang mabunyag ang pagnanakaw ng milyon-milyong halaga ng alahas mula mismo sa loob ng isang marangyang mansyon. At ang itinuturong utak sa likod nito, isang Pinay domestic helper na matagal nang pinagkatiwalaan ng kanyang mga amo. Pero paano nga ba nagawa ng isang ordinaryong kasambahay ang ganitong kalaking krimen? At bakit nadawit pa ang sarili niyang pamilya? Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Isang ordinaryong araw lang sa Hong Kong nang biglang mabunyag ang isang nakagugulat na iskandalo. Habang nagsasagawa ng regular na inspeksyon ang mga pulis sa mga pawn shop noong July 2019, may napansin silang kahina-hinalang record ng mga transaksyon. Paulit-ulit na may isang babae na nagsasangla ng napakamahal na mga alahas at gintong gamit. Hindi basta-basta ang halaga, kundi milyon-milyon. At nang suriin ng mas malapitan, lumabas ang pangalan, Carmelita Galay Nones, isang 47 years old na Filipina domestic helper. Matagal na siyang naninilbihan sa pamilya Liang, isa sa mga kilalang pamilyang mayaman sa Hong Kong. Sa mata ng mga amo, siya ay isang mapagkakatiwalaang kasambahay. Ngunit ang tiwala palang iyon, siya mismo ang wawasak. Agad na kumilos ang mga pulis at nagtungo sa marangyang tahanan ng pamilya Liang sa Deepwater Bay. Doon, kinumpirma mismo nina David Liang at Helen Frances Liang na ang mga nakasanglang alahas at mamahaling gamit ay kanila nga. At sa sandaling iyon, tuluyang nabasag ang tiwala nila sa kasambahay na halos isang dekada na nilang kasama. Hindi makapaniwala ang mag-asawa. Paano nga ba nila hindi napansin na unti-unting nawawala ang milyon-milyon nilang yaman? Pero teka, paano nga ba nagawa ni Carmelita na maitago ang pagnanakaw sa loob ng mahigit isang taon? At anong dahilan ang nagtulak sa kanya para gawin ito? Matagal nang nagtatrabaho si Carmelita para sa pamilyang Liang, halos isang dekada na siyang nasa kanilang tahanan. Sa simula, walang bahid ng pagdududa. Isang kasambahay na mapagkakatiwalaan, masipag at laging nandyan para sa pamilya. Pero sa likod ng mabait na imahe, unti-unting nabuo ang isang lihim na plano. May 2018 nang magsimula ang serye ng pagnanakaw. Hindi isang bagsakan, kundi dahan-dahan.
Mga alahas, mamahaling relo, gintong bars, at maging mga rare na koleksyon. Unti-unting naglaho mula sa mga cabinet at kahon ng pamilya Liang. At tuwing may napapansin ang among babae na nawawala, madalas ay ibinabalik ang sisi kay Mrs. Liang mismo. Baka nakalimutan ninyo lang kung saan nyo nilagay, ang madalas na sinasabi ni Carmelita. At dahil malaki ang tiwala sa kanya, naniwala ang among babae. Sa ibang pagkakataon naman, ang iba pang kasambahay ang kanyang pinaparatangan. Isang taktika para mailihis ang hinala. Sa loob ng 15 buwan, walang kamalay-malay ang pamilya Liang na milyon-milyon na ang nawawala sa kanila. Hanggang sa dumating ang araw na mabunyag ang lahat. Hindi dahil nadulas si Carmelita, kundi dahil sa simpleng inspeksyon ng mga pulis sa pawn shop. Pero bakit niya ito ginawa? Dahil ba sa desperasyon o dahil sa tukso ng marangyang buhay? Sa korte, ipinaliwanag ng abogado ni Carmelita na hindi kasakiman ang nagtulak sa kanya, kundi desperasyon. Ayon sa depensa, noong 2015 ay nagkasakit ng malubha ang kanyang ina sa Pilipinas, kidney disease na kailangan ng regular na dialysis. Mula noon, pasan ni Carmelita ang bigat ng gastusin para sa gamutan. Sa bawat buwan, lumalaki ang kanyang pagkakautang. At sa bawat bayarin, lalo siyang nababaon sa pangamba. Hanggang sa dumating ang puntong hindi na sapat ang kanyang sahod bilang kasambahay. Kaya't nagsimula siyang kumuha ng hindi kanya, una maliit, hanggang sa naging milyon-milyon na. Ngunit may isa pang anggulo na lumutang. Ayon sa pamilya Liang, hindi lang panggamot ang pinaggamitan niya ng pera. Lumabas ang mga larawan sa social media na tila nagpapakita ng ibang kwento. Si Carmelita, nakabihis ng mamahaling damit, nakasakay sa mga sasakyan, at may mga larawan pa raw ng mga bahay at lupa sa Pilipinas. Para sa mga biktima, malinaw. Hindi lang para sa ina ang perang nakuha, kundi para sa sariling luho. Ngunit sa mata ng korte, hindi sapat na ebidensya ang mga larawang iyon mula sa Facebook. Walang matibay na patunay na siya nga ang bumili ng mga ari-arian. Kaya't nanatili ang tanong, desperasyon ba talaga ang nagtulak kay Carmelita o matagal na ba niyang pinagplanuhan ang lahat para sa sarili niyang interes? At dito pa lang, mas lalong lumalalim ang kwento. Dahil hindi lang siya ang nasangkot, pati mismong pamilya niya, nadamay sa eskandalo. Hindi nag-isa si Carmelita sa krimen. Upang maitago ang kanyang ginagawa, isinangkot niya mismo ang sariling pamilya.
Ang kanyang pamangkin na si Maricris Galay Nones, 32 years old, at ang pinsan na si Cristina Alagna, 51 years old, ang naging katuwang niya sa pagsasangla ng mga alahas. Habang patuloy ang pagnanakaw sa mansyon ng mga Liang, sila ang nagiging mukha sa mga pawn shop. Sila ang pumipila, pumipirma, at nagdadala ng mga mamahaling gamit para maisangla. Kapalit, ibinabalik nila ang pera kay Carmelita. Sa ganitong paraan, naiwasan niyang mahuli agad at mas lumalim ang kanyang operasyon, pero hindi lang sila ang nadawit. Ang sariling kapatid ni Carmelita na si Marina Galay Biala, na isa ring domestic helper sa Hong Kong, ay pinakiusapan niyang itago ang ilan sa mga alahas at gintong nakuha. Nang mabuking ng pulis ang lahat, si Marina mismo ang nagbalik ng mga alahas na hawak niya. Sa mata ng korte, malinaw. Hindi inosente ang mga kamag-anak. Alam nilang galing sa pagnanakaw ang mga gamit na isinangla nila. Ngunit sa huli, nang magsimula ang investigasyon, kusa nilang tinulungan ang mga otoridad na maibalik ang ilan sa mga alahas. Dahil dito, nabigyan sila ng mas magaang sentensya. Pero para sa pamilya Liang, sapat ba ang mga pagbabalik na ito para matakpan ang matinding kasakiman at sakit ng kataksilan? Hindi kayang tumbasan ng anumang pagbabalik ang pinsalang iniwan ng pagkakanulo. Ayon kay Helen Frances Liang, ramdam niya ang matinding paglabag at pagtataksil mula sa kasambahay na buong puso nilang pinagkatiwalaan sa loob ng 10 taon. Isang victim impact statement ang iniharap niya sa korte. Dito, inilarawan niya kung paanong halos gumuho ang tiwala niya, hindi lamang sa kanilang kasambahay, kundi pati na rin sa mismong seguridad ng kanilang tahanan. Para kay Helen, mas masakit pa sa nawalang yaman ng emosyonal na sugat na iniwan ng pangyayari. Hindi lang iyon. Nang magsimulang lumabas ang mga ebidensya, lalo siyang nasaktan. May mga litrato umano sa social media kung saan makikita si Carmelita na suot ang mga damit ng kanilang anak. Nakahiga sa kama nito, hawak-hawak ang mamahaling kamera ng kanyang asawa at nakangiti pa habang suot ang kanilang mga alahas. Sa ibang larawan, makikita si Carmelita kasama ang kanyang nobyo. Nakapos gamit ang mga bagay na pag-aari ng pamilya Liang. Para kay Helen, hindi lang ito pagnanakaw ng yaman kundi paglapastangan na rin sa kanilang pribadong buhay.
Para bang nilusob ang mismong santuwaryo ng aming pamilya, ani pa niya. At para sa korte, malinaw ang bigat ng sitwasyon. Hindi lamang material na bagay ang nawala, kundi pati ang kapayapaan at tiwala ng isang pamilya na minsang naniwala sa kasambahay nilang Pinay. Ngunit matapos ang lahat ng ito, ano nga ba ang naging hatol ng hukuman? At makakakita pa ba ng hustisya ang mga biktima? Matapos ang mahabang investigasyon at paglilitis, bumagsak ang hatol. Si Carmelita Galaynones ay sinentensyahan ng 4 na taon at 11 buwan sa kulungan. Ang kanyang pamangkin na si Maricris at ang pinsan na si Christina ay nakulong din ng tig-isang taon at 4 na buwan dahil sa pagtulong sa pagsasangla ng mga alahas. Ngunit hindi dito nagtapos ang lahat. Umapela ang Department of Justice dahil para sa kanila masyadong magaan ang parusa kay Carmelita. At noong October 24, 2023, nagdesisyon ang Court of Appeal. Itinaas ang kanyang sentensya mula 4 na taon at 11 buwan tungo sa 6 na taon at 4 na buwan. Ayon sa korte, hindi nararapat na bawasan ang kanyang parusa dahil lamang sa mabuting asal o dahil may sakit ang kanyang ina. Maraming tao ang dumadaan sa kahirapan, ngunit hindi lahat ay bumabaling sa krimen, diin ng mga mahistrado. Dagdag pa nila, malinaw na planado ang ginawa ni Carmelita. Paulit-ulit siyang nagnakaw sa loob ng 15 buwan. Ginamit niya ang sariling pamangkin at pinsan para maitago ang kanyang mga transaksyon. Nilinlang niya ang among babae sa bawat pagtatanong tungkol sa nawawalang gamit at higit sa lahat, iniwan niyang wasak ang emosyon ng mga biktima. Ang mabigat pa, hindi lahat ng mga alahas at gamit ay nabawi. May ilan pang nawala ng tuluyan, kabilang ang mga bagay na may sentimental na halaga kay Helen Liang. At para sa pamilya, iyon ang pinakamalupit na sugat. Mga alaala na hindi na muling maibabalik. Ngunit matapos ang lahat ng ito, lumitaw ang mas masakit na tanong. Paano nakaya ng isang taong pinakakatiwalaan sa loob ng isang dekada na wasakin ang pundasyon ng tiwala para lang sa pera? Sa huli, ang kwento ni Carmelita Galaynones ay nagsilbing isang matinding babala na kahit ang mga taong matagal na nating pinakakatiwalaan, maaari pa ring magtago ng lihim na kayang magwasak ng lahat. Sa loob ng mahigit isang taon, unti-unting nawala ang milyon-milyong halaga ng alahas at gintong ari-arian ng pamilya Liang.
At ang pinakamasakit, nawala rin ang kanilang tiwala at pakiramdam ng seguridad sa sariling tahanan. Oo, nakulong si Carmelita at ang kanyang mga kamag-anak. Oo, may ilan sa mga ninakaw ang nabawi. Ngunit ang emosyonal na pinsala, ang trauma at ang kawalan ng tiwala, hindi iyon matutumbasan ng kahit anong parusa o pagbabayad. Para sa ilan, si Carmelita ay biktima ng desperasyon. Isang anak na pilit naghanap ng paraan para masuportahan ang inang may malubhang sakit. Pero para sa iba, siya ay isang tusong magnanakaw na piniling sirain ang tiwala ng kanyang mga amo, kapalit ng luho at pansariling interes. At dito, naiwan ang mas mabigat na tanong para sa ating lahat. Kung ang isang tao na halos naging bahagi na ng pamilya ay kayang magtago ng ganitong lihim, hanggang saan nga ba talaga natin kayang pagkatiwalaan ang ibang tao? Ang kasong ito ay hindi lang simpleng pagnanakaw. Isa itong kwento ng tiwala, pagkakanulo at ang matinding epekto ng desperasyon sa tao. Sa isang banda, makikita natin ang larawan ng isang anak na nahirapang panindigan ang bigat ng responsibilidad para sa kanyang ina. Pero sa kabilang banda, malinaw rin ang larawan ng isang taong naligaw ng landas at sinira ang haliging pinakapundasyon ng relasyon sa pagitan ng amo at kasambahay, ang tiwala. At higit sa lahat, ito'y isang paalala para sa lahat ng pamilya na kumukuha ng mga kasambahay, hindi lamang sa Hong Kong, kundi kahit saan. Gaano nga ba kalalim ang ating pag-unawa at gaano rin kalawak ang ating pagbabantay? Sa panahong pera, ang nagiging ugat ng halos lahat ng problema, minsan ang pinakamalapit sa atin ang siya ring magtataksil. Para sa mga manonood, kung kayo ang nasa posisyon ng pamilya Liang, kaya niyo bang patawarin ang isang taong itinuring niyo ng halos kapamilya, pero siya rin ang sumira ng inyong tiwala? O para sa inyo, ang ganitong uri ng pagkakanulo ay hindi na kailanman dapat palampasin? Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.